Nagtrabaho sila para sa Merlin at Nelson. Pero sa totoo lang, ginagamit lang sila bilang mga pawn. Halimbawa, ang kasalukuyang sitwasyon ay upang subaybayan si Sebastian at maghintay para sa tamang pagkakataon upang mapupuksa siya. Sapat na sa Merlin at Nelson lamang, ngunit pinilit nilang isali sila. Malinaw, ito ay upang i-drag sila sa isang gulo. Kung imbestigahan ito ng pamilya Sanders sa hinaharap, sila ang magiging mga scapegoat. Kahit na alam nila ito, wala silang pagpipilian. Hindi sila makatanggi. Kulang sila sa kakayahan, kaya maaari lamang silang gamitin bilang mga pawn. Kung i-provoke nila sina Merlin at Nelson, baka mamatay sila. Mister Wilder, parang binubuntot tayo. Kumunot ang noo ni Zia dahil nag-aalala. Maghanap ka ng paraan para makalayo sa kanila, sabi ni Sebastian. Talagang napansin niya na sila ay nakabuntot, at ito ay higit sa isang kotse. Agad na binilisan ni Zia na umaabot sa mahigit isandaan at walumpung milya kada oras. Ito ay isang highway na may kakaunting sasakyan. Bagamat nagmamadali siya, hindi ito delikado. Pagkatapos ng lahat, si Zia ay isang mahusay na driver. Bilang isang practitioner, ang kanyang reflexes at paningin ay higit pa sa mga ordinaryong tao. Gayunpaman, bumilis din ang mga sasakyan sa likuran nila. Hindi siya makalayo sa kanila kahit anong pilit niya. Sa sandaling ito, isang truck ang lumitaw sa harap nila. Ang nakakasilaw nitong liwanag ay nagpahirap sa paningin. Ingat! Agad na sigaw ni Joseph. Pambihira para sa truck na lumitaw sa harap nila. Nais ni Zia na lumihis ng mabilis, ngunit ang truck ay nagbago din ng direksyon, na malinaw na naglalayong bumangga sa kanila. Obviously, ang truck ay inayos ng mga tao sa likod nila. Sa kanilang mga kakayahan, madali para sa kanila na makahanap ng isang tsuper na handang ipagsapalaran ang kanyang buhay. Tumalon ka sa kotse. Desididong utos ni Sebastian. Ang pag-crash sa ganoong bilis ay tiyak na nakamamatay. Ang pagtalon mula sa isang mabilis na sasakyan ay maaaring magdulot ng pinsala, ngunit ang kanilang buhay ay hindi malalagay sa panganib dahil sila ay mga bihasang practitioner. Mabilis na nag-react si Zia. Pinara niya muna ang preno. Nang umandar ang sasakyan, tinanggal niya ang kanyang seatbelt, binuksan ang pinto ng kotse, at tumalon palabas. Halos magkasabay din na binuksan nina Sebastian at Joseph na nakaupo sa likuran ang pinto ng sasakyan at tumalon palabas. Nagkaroon kaagad ng malakas na putok matapos magbanggaan ang sedan at truck. Agad na bumagsak ang hood ng truck. Samantala, ang sedan ay naging isang tumpok ng scrap metal, na nagliyab.
Kung sila ay nanatili sa kotse, sila ay nadurog o nasunog hanggang sa mamatay. Si Sebastian at ang iba ay bumagsak sa lupa. Si Zia ay may mahinang cultivation base, kaya siya ay malubhang nasugatan ngunit wala sa mortal na panganib. Si Joseph ay isang grandmaster at nagtamo lamang ng mga minor injuries. Samantala, si Sebastian ay nagsagawa ng dalawahang paglilinang at hindi nasaktan. Ngunit ang sitwasyon ay malayo sa optimistiko. Naabutan ng mga sasakyan sa likod dahil sa pagkaantala. Bumukas ang pinto ng sasakyan, at lumabas sa sasakyan sina Merlin, Nelson, at ang iba pa. Sebastian, ang hirap mong patayin. Nagulat ako na nakatakas ka pagkatapos kong pilayin ang mga paa mo at sirain ang cultivation base mo, panunuya ni Nelson. Mukhang mahirap lang talaga akong patayin. Kahit si kamatayan ayaw sakin. Nagkunwaring kalmado si Sebastian. Sa totoo lang, labis siyang nababalisa. Bagamat hindi niya nakamit ang Divine Realm, kaya niyang makipaglaban sa isang taong mas mahusay kaysa sa kanya. Gayunpaman, ang agwat sa pagitan ng isang Grandmaster at isang banal na Grandmaster ay masyadong malaki. Sa dalawang banal na Grandmaster laban sa kanya, ang mga posibilidad ay nakasalansan laban sa kanya. Kabanata tatlong daan at dalawampu't dalawa. Ngumisi si Merlin, maswerte ka talaga na nabuhay ka, pero ang pangunahing dahilan ay masyado kaming pabaya. Kung sinasabog namin ang utak mo noong araw na iyon, hindi ka na sana buhay ngayon. Pero hindi na tayo magiging pabaya ngayon. Papatayin ka namin agad. Bastard, today is the day you die. I'll stomp your bones to dust when you're dead. Puno ng puot ang sinabi ni Elena. Kinuha ni Sebastian ang kanyang pagkabirhen, at ito ang pinakamatinding sakit sa kanyang buhay. Nababaliw siya kapag iniisip niya ito sa bawat oras. Mister Wilder, I'll hold them off. Dalhin mo si Zia at umalis ka na. Biglang tumayo si Joseph sa harap ni Sebastian, mukhang handa na siyang mamatay. Hindi mo sila mapipigilan. Dalhin mo si Zia at umalis ka na. Tinabi siya ni Sebastian. Si Joseph at Zia ay tapat sa kanya. Hindi niya maaaring hayaang isakripisyo nila ang kanilang mga sarili sa walang kabuluhan. Mister Wilder, minsan mong niligtas ang buhay ko. Let me repay you today. I can at least delay them for a bit. Bilisan mo at umalis kasama si Zia, bulong ni Joseph. Mga Divine Grandmaster sila. Hindi ka tatagal ng isang segundo sa kanila. Makinig ka sa akin at mauna na kayong umalis ni Zia. Makakahanap lang ako ng paraan para makatakas kung wala akong alalahanin. Naiintindihan mo ba? Seryosong tanong ni Sebastian. Mister Wilder, mag-ingat po kayo. Alam ni Joseph na hindi siya makakatulong at magiging pabigat lamang siya kung mananatili siya.
Kaya, tumakas siya kasama si Zia. Magnus, ipaubaya ko na sa'yo ang dalawa, utos ni Merlin. Hindi naglakas loob na sumuway si Magnus. Tsaka mas payag siya dahil kagandahan si Zia. Maaari siyang makipagsaya sa kanya bago siya patayin. Gustong pigilan ni Sebastian sina Magnus at Nathaniel, ngunit pinigilan siya nina Merlin at Nelson. Sebastian, wala kang posisyon para iligtas ang sinuman. Mas mabuting pag-isipan mo ang paghingi ng awa. Siguradong mamamatay ka, pero kung tapat ka sa pagmamakaawa mo, baka mapanatili kong buo ang katawan mo, Merlin. Sarkastikong sabi. Merlin, isa kang sikat na Divine Grandmaster. Do you dare to fight me one-on-one? Ngumisi si Sebastian. Bakit naman ako tatanggi? Sige na. Mayabang na sagot ni Merlin habang nasa likod ang mga kamay. Naikuyom ni Sebastian ang kanyang kamao. Nang makitang walang paraan, kailangan niyang lumaban. Sa isang sigaw, ginawa ni Sebastian ang unang hakbang. Binato niya ng suntok si Merlin. Nang ihagis niya ang suntok, isang nakakatakot na enerhiya ang pumaligid sa kanyang kamao, at ang hangin ay tila nag-vibrate. Ngumuso si Merlin at sumuntok. Nagkaroon ng nakakabinging malakas na putok nang magbanggaan ang dalawang nakakakilabot na enerhiyang iyon. Hindi na hinintay na mawala ang enerhiya, muling sinugod ni Sebastian si Merlin. Samantala, panay ang pagkakatayo ni Merlin. Mahinahon siyang umatras. Pagkatapos, mabilis siyang kumilos at sinugod si Sebastian. Ngumisi si Sebastian. Sinusubaybayan niya ang mga pattern sa hangin bago niya binilisan ang kanyang lakad at sumugod patungo kay Merlin. Isang mahinang tunog ang umalingawngaw sa hangin habang sila ay nagko-cross ng landas. Pagkatapos, pareho silang umatras. Masyadong mabilis ang mga galaw nila para makita ni Elena, pero kinikilig siya. Iniisip niya kung ito ba ang mga kakayahan ng isang banal na Grandmaster. Ang bawat galaw nila ay puno ng kapangyarihan at kagandahan, parang isang anyo ng sining. Nagkaroon ng muffled sound sa hangin habang muli silang nag-aaway. Mabilis nilang ginalaw ang kanilang mga kamay na parang multo. Bawat galaw nila nang magkasagupaan at maghiwalay sila ay nagpapabilis ng tibok ng puso ni Elena. Sa wakas, nagpakawala ng mahabang alulong si Merlin at nagpadala ng bugso ng hangin sa direksyon ni Sebastian. Si Sebastian ay mukhang hindi maisip habang tinutunton ang isang bilog gamit ang kanyang kamay bago ito itulak pasulong. Nabuo ni Sebastian ang isang walang anyo na shockwave gamit ang kanyang mga kamay, at nakipagsagupaan ito sa bugso ng hangin. Ang epekto ng pag-aaway ni Merlin at Sebastian ay naging sanhi ng pag-ikot ng alikabok sa paligid. Nahulog sa lupa sina Elena, Benjamin, at Rainy dahil sa impact.
Naramdaman nila ang panginginig ng kanilang mga puso, na nag-iiwan sa kanila na nagtataka tungkol sa mga kakayahan ng isang banal na Grandmaster. Ang isang welga mula sa isa ay nakakatakot. Matapos mawala ang impact, tumayo sa lupa sina Sebastian at Merlin. Sa kabila ng hindi paggamit ng anumang armas, ang hands-on na labanan ay nagdulot ng matinding labanan. Kabanata tatlong daan at dalawampu't tatlo. Sa katunayan, si Sebastian ay isa lamang Pinnacle Grandmaster, ngunit kaya niyang hawakan ang sarili laban kay Merlin dahil sa kanyang lakas. Gumamit din siya ng espiritual na enerhiya sa halip na enerhiya. Tay, hulihin mo ang espada. Nang makitang hindi makalamang si Merlin, binato ni Elena ng mahabang espada si Merlin. Ilang suntok ang ibinato ni Merlin para piliting umatras si Sebastian. Nang mahuli ni Merlin ang longsword, inihampas niya ito kay Sebastian. Handang-handa si Sebastian. Naglabas siya ng matalim na punyal mula sa kanyang baywang upang salubungin ang pag-atake. Nang magsagupaan ang mahabang espada at punyal, tumunog ang isang malakas na kalabog na nakakatalim, at lumipad ang mga spark. Agad na nakipag-away ang dalawa. Napakabilis ng bawat galaw na nakamamatay kung may maliit na pagkakamali. Pareho silang magaling, Nelson, ano pang hinihintay mo? Halika at tulungan mo ako. Hiniling ni Merlin kay Nelson na tulungan siya kapag hindi niya kayang pangunahan si Sebastian. Hindi nagpatinag si Nelson. Binunot niya ang kanyang punyal at sumama sa laban. Sinalakay nina Nelson at Merlin si Sebastian mula sa magkabilang panig. Patuloy na natalo si Sebastian, at nasa bawat sulok ang panganib. Sa kanyang kasalukuyang kakayahan, isang Divine Grandmaster lang ang kaya niyang panghawakan. Sa pagsali ni Nelson sa laban, hindi niya napigilan ang mga ito. Ang kawalang ingat ni Sebastian ay nagbigay ng pagkakataon para saksakin siya ni Merlin gamit ang kanyang espada, na muntik nang ipasample si Sebastian. Sabay hampas ni Nelson sa braso ni Sebastian. Kung umiwas si Sebastian ng mas mabagal, mapuputol na ang braso niya. Tiniis ni Sebastian ang matinding sakit at naglabas ng isang dakot na karayom para ibato sa direksyon nina Nelson at Merlin. Pareho silang namutla sa takot at nagmamadaling sinangga ang kanilang mga sarili gamit ang kanilang mga sandata. Napakaraming karayom ang gumagalaw ng napakabilis. Si Sebastian ay napakahusay sa pamamaraan. Bagamat sabay niyang inihagis ang mga karayom, iba ang bilis ng paggalaw ng mga karayom na nagresulta sa lahat ay natusok ng dalawang karayom. Tumalikod si Sebastian at tumakas. Nagulat at nagalit sina Merlin at Nelson dahil hindi nila nahabol si Sebastian. Alam nila kung gaano kamandag ang mga karayom dahil naranasan na nila ito noon pa. Ang pag-iisip tungkol dito ay nagpadala ng panginginig sa kanilang mga gulugod.
Elena, Mister Lloyd, M S Lloyd, Sebastian is seriously injured. Bilisan mo at habulin mo siya. Huwag mo siyang hayaang makatakas. Sigaw ni Merlin. Hindi na nagdalawang isip sina Elena, Benjamin, at Rainy at nagmamadaling hinabol si Sebastian. Hindi man sila kasing lakas ni Sebastian, kaya nilang magsama-sama at patayin siya. Pagkatapos ng lahat, nakipaglaban siya sa isang matinding labanan na naubos ang maraming lakas at nagtamo ng malubhang pinsala. Si Sebastian ay duguan ng husto dahil sa kanyang mga sugat. Hindi na siya makatakbo ng mas mabilis, kaya tumakbo siya sa kakahuyan sa tabi ng kalsada. Desidido si Elena at ang iba pa na patayin siya. Hinabol nila siya ng walang humpay. Si Elena ang pinaka-effort ng tumakbo siya. Papalapit siya kay Sebastian. Elena, walang hiya ka. Kapag nahuli kita, paglaruan kita hanggat gusto ko, tumakbo si Sebastian habang nagsasalita siya. Hayop ka, kakapunan kita at ipapakain kita sa mga ligaw na aso. Galit na sigaw ni Elena. Nang matapos siya sa pagsasalita ay mas nag-effort pa siyang habulin si Sebastian. Kabanata tatlong daan at dalawampu't apat. Duguan pa rin si Sebastian. Kung magpapatuloy ito, duguan siya hanggang sa mamatay kahit walang umabot sa kanya. Kaya, tumigil siya. Sa nagngangalit na mga ngipin, hinagis niya ang isang punyal sa direksyon ni Elena. Si Elena ay isang mahuhusay na practitioner at napakalakas. Nakamit niya ang cultivation base ng isang Pinnacle Grandmaster. Ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban ay hindi mas mababa kaysa kay Flynn. Sa makatuwid, hindi siya natakot. Siya ay may hawak na isang maikling espada at pinalihis ang punyal. Pagkatapos, inihampas niya ang espada kay Sebastian. Iniwasan ni Sebastian ang espada at sinipa si Elena. Natigilan si Elena. Dali-dali niya itong hinarangan ng naka-cross arms, ngunit lumipad siya ng ilang dipa dahil sa malakas na sipa. Sa sandaling ito, dumating sina Benjamin at Rainy. Inatake kaagad ni Benjamin si Sebastian na may hawak na broadsword samantala, hindi na nagpatuloy si Rainy. Bagamat siya ay isang mahuhusay na practitioner, hindi siya katugma sa nasugatan na si Sebastian dahil nakamit lamang niya ang cultivation base ng isang middle stage grandmaster. Kaya naman, tumayo siya ng ilang dipa ang layo na may hawak na longsword naghihintay ng tamang pagkakataon na humampas. Balak niyang hadlangan si Sebastian. Dalawang galaw lang ang ginamit ni Sebastian para piliting umatras si Benjamin. Sa sandaling ito, sumugod si Elena at nakipagsanib puwersa kay Benjamin upang salakayin si Sebastian mula sa magkabilang panig. Dalawang Pinnacle Grandmaster na nagtutulungan ay isang laban na hindi dapat maliitin. Kung hindi lang nakipag-away si Sebastian at hindi nasugatan, madali lang niya itong napatay.
Gayunpaman, sa sandaling ito, hindi lamang niya naubos ang kalahati ng kanyang espiritual na enerhiya at nagtamo ng malubhang pinsala, ngunit hindi rin niya magamit ang isa sa kanyang mga braso. Tebot, dumudugo ng husto ang tiyan niya. Naapektuhan nito ang kanyang pag-atake at reflex. Sa pagharap sa walang humpay na pag-atake, maaari lamang siyang umatras upang palayasin ang mga ito. Alam ni Sebastian na hindi angkop ang kanyang kalagayan para sa isang matagal na laban. Ang kanyang mga mata ay kumikinang na may bakas ng kalupitan nang itinutok ni Elena ang kanyang espada sa kanya. Hindi niya naiwasan o nablock ang pag-atake, ngunit nagawa niyang maiwasang matamaan sa kanyang vital points. Tapos, binato niya ng suntok. Sa isang mapurol na putok, napaalis si Elena sa pamamagitan ng suntok habang iniluwa niya ang isang subo ng dugo. Hindi rin naging maganda para kay Sebastian. Siya ay sinaksak sa balikat ng isang espada, at sinamantala ni Benjamin ang pagkakataong hampasin ang kanyang dibdib. Nagbigay ng malamig na vibe ang tingin ni Sebastian. Sa susunod na sandali, hinawakan niya ang malawak na espadang ibinato sa kanya ni Benjamin. Ang hampas na ito ay halos maputol ang kanyang palad. Inubos niya ang kanyang lakas para kunin ang broadsword at sipain si Benjamin sa dibdib. Sa mahinang tunog, dumura si Benjamin ng dugo habang pinalipad siya sa matinding paghihirap. Namutla si Sebastian at nagsimulang mahilo. Alam niyang kailangan niyang humanap ng lugar para gumaling ang mga sugat niya o mahihimatay siya dahil sa sobrang pagkawala ng dugo. Kaya naman tumalikod siya at tumakas. Bagamat isang suntok lang ang natamo nina Elena at Benjamin kay Sebastian, nahirapan silang bumangon dahil ang mahina nilang depensa ay humantong sa malubhang pinsala. Rainy, he's on his last legs now. Bilisan mo at tapusin mo na siya. Udyok ni Benjamin. Okay. Hindi na nagdalawang isip pa si Rainy at agad na hinabol si Sebastian, gayunpaman, nagpapanggap lang siya. Wala siyang lakas ng loob na habulin talaga si Sebastian. Bagamat alam niyang nasa huling paanan niya ito, maaaring nakamamatay ito para sa kanya kung magpasya itong gawin ang kanyang huling paninindigan. Ang pagpatay kay Sebastian ay hindi masyadong makikinabang sa kanya, at ang Phoenix Blood Herb ay hindi rin mahuhulog sa kanyang mga kamay. Kaya, nalaman niyang hindi kailangan para sa kanya na kumuha ng napakalaking panganib. Nanghihina ang pakiramdam ni Sebastian, ngunit nagngangalit pa rin siya at tumakbo ng ilang milya. Maya-maya, hindi na siya nakapagpatuloy, kaya napaupo siya sa lupa at kumuha ng Ultimate Nourishing Pill, nilunok iyon.
Ang pangunahing layunin ng Ultimate Nourishing Pill ay upang mapabuti ang cultivation base ng isang tao, at mayroon din itong malakas na mga katangian ng pagpapagaling. Ito ay mas mahusay kaysa sa mga ordinaryong table task. Matapos itong lumunin, umupo si Sebastian na naka-cross-legged at nagsimulang mag-channel ng enerhiya upang gamutin ang kanyang mga sugat. Kabanata tatlong daan at dalawampu't lima. Nagkaroon siya ng dual cultivation. Hindi lamang siya nagkaroon ng malakas na katawan at mahusay na mga kakayahan sa pagbawi, ngunit mayroon din siyang Ultimate Nourishing Pill bilang booster. Tumigil sa pagdurugo ang kanyang mga sugat pagkatapos ng ilang paghinga. Gayunpaman, uminom siya ng huling Ultimate Nourishing Pill dahil sa kanyang matinding pinsala. Pagkatapos uminom ng mga table task, bumuti ng husto ang kanyang kondisyon, ngunit malayo pa siya sa ganap na paggaling. Kung gusto niyang gumaling ng buo, kailangan niya ng hindi bababa sa sampung araw hanggang kalahating buwan. Sa makatuwid, kailangan niyang maghanap ng isang espiritual na damong may mga kakayahan sa pagpapagaling. Ang mga espiritual na damo ay mga halamang panggamot na naglalaman ng espiritual na enerhiya tulad ng may edad na ugat ng dragon o puting damo. Gayunpaman, ang mga ito ay napakabihirang at mahirap hanapin sa ligaw. Ang kanyang pangunahing prioridad ay ang maghanap ng paraan para makaahon sa panganib. Pagkatapos ng lahat, kailangan lang nina Merlin at Nelson ng isang tasa ng pag-ihi para malinis ang lason, at maaari silang makahabol anumang oras. Kaya naman, umalis si Sebastian nang hindi masyadong nagpapahinga. Samantala, muling nagsama sina Merlin at Nelson kasama sina Elena at Benjamin. Matapos malaman na nakatakas si Sebastian, labis na nagalit sina Merlin at Nelson. Isang malakas na sampal ang ibinigay nila sa mukha ni Benjamin. Hanapin mo siya at hulihin mo siya kahit anong mangyari. Hindi natin siya hahayaang makabalik ng buhay, at siguradong hindi natin siya maaabot sa Phaedra Island, malamig na sabi ni Merlin. Binuksan ang Phaedra Island isang beses bawat tatlong taon at nanatiling nakahiwalay sa mundo sa mga ordinaryong araw. Mahirap para sa mga tagalabas na manatiling nakikipag-ugnayan. Gayunpaman, dahil sa koneksyon ni Sebastian sa pamilya Sanders, maaaring magkaroon siya ng paraan upang maabot ang Phaedra Island. Ito ay hindi katanggap-tanggap sa kanila. Kung nakatanggap ng tulong si Sebastian mula sa pamilya Sanders, ito ay magiging kapahamakan para sa kanila. Kaya naman, nagkaroon ng plano sina Merlin at Nelson. Si Nelson ay mananatili sa pantalan at magpapakalat ng mga kalalakihan sa malapit na magbabantay habang pinamumunuan niya ang isang pangkat upang hulihin si Sebastian.
Upang mahuli si Sebastian, nag-deploy sila ng maraming tao. Maging ang mga eksperto mula sa Novastar Organization at ang Dragonheart ay naglakbay ng magdamag upang makarating dito. Bukod dyan, nag-deploy din sina Benjamin at Magnus ng maraming tao para tumulong. Gayunpaman, nawala si Sebastian ng walang bakas. Sa kabila ng pag-deploy ng libu-libong tao, hindi nila siya mahanap. Sa huli, binantayan nila ang mga rutang kailangang daanan ni Sebastian para marating ang Ravenview City para pigilan siya sa pagtakas. Ang hindi nila alam ay hindi na bumalik si Sebastian sa Ravenview City. Sa halip ay pumunta siya sa kabilang direksyon, patungo sa Hilaga. Kinaumagahan, umarkila siya ng kotse at nakarating sa Divinopolis ng araw ding iyon. Ang Divinopolis ay ang puso ni Dragotha. Kahit gaano katapang sina Merlin at Nelson, hindi sila mangangahas na gumawa ng gulo dito. Ang kailangan lang niyang mag-ingat ay ang pamilya Lloyd. Ang pamilya Lloyd ang pinakakilalang pamilya sa Dragotha. Mayroon silang malaking kapangyarihan at maraming mga grandmaster. Hawak nila ang malaking kapangyarihan at impluwensya at hindi dapat maliitin. Gayunpaman, hindi natakot si Sebastian. Hindi pa man siya tuluyang nakaka-recover ay nagtago na siya. Si Benjamin ay hindi magkakaroon ng kahit kaunting bakas na narito siya o ng ahas na pumunta rito. Noong una, gusto niyang hanapin si Zoe. Bagamat ang pamilyang Lewis ay maaaring hindi kasing lakas ng pamilya Lloyd, isa sila sa sampung malalaking pamilya. Hindi magiging problema para sa kanila ang pagkuha sa kanya ng ilang mga espiritual na damo. Gayunpaman, pagkatapos ng ilang pag-iisip, nagpasya siyang hindi ito dahil ang issue sa pamilya Lloyd, Novastar Organization, at Dragonheart ay hindi pa naresolba. Maaari silang gumanti sa pamilya Lewis kapag nalaman nilang tinulungan siya ng pamilya Lewis. Nakuha ko na. Nakaisip si Sebastian ng magandang ideya na kunin ang kanyang mga kamay sa espiritual na damo. Kaya, bumili siya ng ilang mga bagay mula sa botika at bumalik sa hotel upang magkaila. Nang muli siyang nagpakita, siya ay isang matandang lalaki na may bahagyang kulay abo na buhok at isang goatee, na nagbibigay ng hangin ng isang walang kamatayan. Gumawa siya ng isang karatula na nagsasabing, pagalingin ang walang lunas, pagalingin ang pinakamatinding sugat.